Hi guys, pupunta sila sa White Sand. Yan po ang kanilang sasakyan.
Tama yan dyan, magagasgas.
Ah, kaya baka madali ka sa Indonesia.
Alay yan! Pwede ah. Dalawa? Oo. Sige, tayo natin.
Sama na, Ate Lay! Ha? Sama na! Na- nakasakay na kami kanina eh. Kayo, kasama kayo? <laughs> Hindi makaget over si King sa banana mo. <laughs> Sana all. Masarap.
Antay ka na.
Magtatagay. Ang tagay oh, parang. Yung tagay. Yung tagay oh, parang ano, ang taas.
Karen, sinantay ka na doon.
Ay, gasolina pala. <laughs> Gasolina.
Bangka. Ayun o, maalis na. O, si Nash, o. O, si Charlie, paangangan naman yun. Ayan na. Dali mo yan.
Lasing, lasing yata si Kuya Charlie.
Yan, doon sa kwarto.
Lasing yata, yata si Kuya Charlie. Isasama niyo isang batang ba- babae.
Ay, Yana, Ateya, baba ka. Hindi kasama. Lasing yung papa mo. Hoy, ne, baba. Kat, kat, baba.
Lasing ata yan.
Sikling nag-life vest, life vest na. Kala mo na may pagkataas-taas ng pupuntahan.
O yung life vest.
Ay, kuya, ano? Pagbalik namin, sasakay na namin ito.
Ba't ayaw mo pa?
Dadalhin doon? Yeah, oy. Sasakayin daw ho yung dalawa. Para hindi ano? Sino kasama? Kaya mo? Doon, oh. Para mabawasan, para pagdat pagbalik ay ano na.
Ay, doon tayo po na. Kasama na.
Kayang, kayang hatakin niya, kaya.
Sila ano, Clay. Kuya Clay.
Ang problema. Paninigin si Iran. Oh. Eh di na, kaya nga ni Kuya.
Kleng! Susulat ka ng madalas.
Aba, ang hirap maglakad sa ilalim.
<laughs> Susu- susulat ka ng madalas. Yung malalaki ang litra ng maintindihan natin. <laughs>
Kani, kanino yung cellphone ng hawak mo, be? Ba't naman nilagay? Opo, ate yan. Ba't naman nilagay? Yan.
Kuya Rod, magpapadala ka naman ng ubas.
Asa, pag kailangan mo,
<laughs>
dali na. Sa, ba't mo nilagay? Hindi mahawakan. Pinagkain ng ayos ha. Wala ka bang bagbag? Lagyan ng mga upuan dyan.
Para malamya. Ay, malamya nga. Wala mang ka-extra-extra eh. Na. Ay, sorry.
Ha?
Hmm. Hindi man naandar.
Yan din.
Oh.
Malamig na rin nila, ano.
Oo.
Ini ay, iniwan doon?
Oo, sina Ate Lisel.
Wow.
Eh, ano kasi kita daw sa ano, ano na yung glass eh. Eh, dati ang papa ni
Magbabay tayo. Kleng, susulat ka! <laughs>
Kaya tigay kinunin na ng six months. Pag sir daw, ay napakatagal ng six months ngayon, no? Okay na kami, balik pa ngayon. Kaya nga,
Check mo na yun, yan na na cellphone ni Papa kasi yung mga
Sa camera.
camera. Kabibili lang kamo niyan.
Kailan?
Bago naman yung Charlie at ano naman ano, di ba yung pinagawa na doon, hindi pa nagawa.
Oh, ayaw. Kaninong dog ito? Galit ano, bag pagod na pagod. Ito po mga pagkain na.
Ano, okay?
Mm-hmm.
Ba? He's coming. Enjoy.
Ay, yung banana boat.
Ay, sige po.
Parang ano lang, hanggang dun lang. Kasi oh, masasadsad.
Saan si J B? J J?
Kami nga po sila.
Ah, nag-ano na sila lahat.
Parito mapakain natin.
Pinagkasya na.
J J, halika na, kain ka, C J.
Ay, nagbibihis. <laughs> Nakakatuwa yung dalawa.
Lahat sila sa banana boat sumakay.
Nakakasya.
<laughs> Di ba ten lang?
<laughs> Sabi na ako dyan dyan.
two, four, six, eight, ten.
C J, tara na, bihisan mo na ako, liguan mo na ako. <laughs> Magkabady yung dalawa.
C J!
Ano natin mga tumataktak?
Andiyan na po sila. Galing po sila sa kabilang isla, sa White Sand.
Kanya?
Yan.
Hindi, yung brown. Nasaan kayo ni Nini?
Yan po sila galing.
Ganyan po sila ka-enjoy kahit
Hmm.
Baka nasa isang ano pa.
mahal na araw.
Yung brown.
Eh, asa na ko, be? Tawin natin na.
Madami siguro itong mga dalang isda. <laughs> Hmm? Naka-experience din naman si Kuya Kim sa banana boat. Idinaos din yung gusto. <laughs>
Ano? Experience na si Kuya King sa banana boat. Doon daw idinaos ang gusto.
Yan po. <laughs>
Banana buot.
Oh. <laughs>
Pinakita pala sa pagbindo ng jet ski dyan.
Hmm. Ayan po ang jet ski. Ang laki, ang ganda.
Dapat pala kapityo ako dito.
Um.
Ayan po mga tao magsiswimming po. <laughs>
<laughs> Ayan po sila. Oh, galing po sila sa kabilang isla.
Sa white sand.
Doon. Doon sila galing doon. Ayan na sila.
Ayan, babaw na yan dyan.
Ayan.
Putik na yan.
Doon po sa kabilang isla na yun ay Pagbilao. Pagbilao, yan, Pagbilao.
Pagbilao, Quezon. Yan po nakita nyo, Hopewell Hydropower Plant.
Okay. Ayan. Well. Hmm, palayo. Yan na po sila. Enjoy na enjoy sila kahit Holy Week, guys. Andyan na po kaya sila, oh. Kaway, kaway! Oh, kumpleto ba? Kumpleto ba kayo?
Walang naiwan?
Walang naiwan? Yan po sila.
Tinikman ko kanina na walang suka. Hindi ko gusto. Makalansa na maalat. Ang nakainom yan yung ano, yung malaki.
Hi, Ate Lisel, may dala kayo isda? Ha? <laughs>
Naman na yung
Ang laman po ng banana boat ay ten person. Yan, ten person yan.
Akin na, akin na, akin na. Huwag mo nang ano, huwag mo nang tanggalin yan. Bakit papasok ka?
Minom na ako.
Sige.
High tide sila umalis, bumalik sila ay low tide.
Ah, sige na, mag-drawing-drawing ka na doon.
O, di ba? O, low tide na siya.
Bakit? Anong gagawin mo?
Yan, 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 yan.
Kuya!
Anong gagawin mo?
Liligo ka.
Enjoy na enjoy talaga sila, oh.
May bato?
Doon na sa malalim.
Hmm. Yan na boat. Yan.
Sumuko sa amin yung dagat, oh.
<laughs> Umalis kayo high tide. Bumalik kayo low tide. <laughs>
Walang nagawa sa amin ang dagat.
Nag-swimming din kayo doon?
Ang sarap dun, te.
Oy! <laughs>
Parang naka-wave lang, oh. Hmm. <laughs>
Last year, kaya.